RMN Network News.
Samantala, 7 taong gulang na estudyante at tiyuhin na PWD patay matapos maanod sa rumaragasang ilog sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Kasama mo mula sa RMN Pagadian si Radyoman Mar Alawan.
RMN Live Report.
Patay ang isang 7 taong gulang na estudyante at tiyuhin nito na isang person with disabilities o PWD matapos maanod sa rumaragasang ilog sa Barangay Timbaboy sa bayan ng Midsalip, Zamboanga del Sur. Ang biktima ay kinilalang si Empress K. Cataraja at tiyuhin nito na si Cesar Tangulo. Batay sa pamilya ng mga biktima na galing umano sa paaralan sa Kanipay Elementary School sa bayan ng Midsalip ang naturang estudyante kasama ang kanyang nakakatandang kapatid. Pauwi na sana ang mga biktima at tinulungan ng kanilang tiyuhin na itawid sa ilog nang biglang rumagasa ang malakas na tubig baha galing sa mga malalaking ilog na nakakonekta sa may itaas na bahagi ng naturang ilog kung saan dumaan ang mga biktima. Ang nakakatandang kapatid, nakahawak ito sa malaking bato at nakaligtas. Ngunit ang 7 taong gulang na bata at kanyang tiyuhin ang nadala sa malakas na agos ng tubig baha. Narecover ang katawan ng mga biktima mahigit 1 kilometro ang layo mula sa kanilang tinatawiran na ilog. Sinubukan pa itong i-revive ng mga rescuers ngunit binawian rin ng buhay. Habang panawagan ngayon ng pamilya ng mga biktima at sa mga residente sa naturang lugar na sana matutukan ng gobyerno ang naturang ilog at mapagawa ng tulay upang wala nang madidisgrasya pa. Nalaman din ng RMN Pagadian na noong sunod-sunod ang pag-ulan na dulot ng mga dumaang bagyo, umapaw umano ang tubig sa ilog at may mga alagang hayop din ang naanod ng tubig baha. Kasama mo sa RMN DXPR at IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.
RMN Network News.